Kilala ang bansang Madagascar sa mga iconic tourist spot, white sand beaches at mga hayop na dito mo lang makikita at lalong-lalo na ang mga sikat na puno na tinatawag na baobab. Sa mga katangian ng bansang ito, ay sino ba naman ang hindi mahuhumaling at magpupunta dito? Ngunit sa kabila ng mga bagay na ito, nahaharap ang islang ito sa matinding krisis. Nakapaloob sa bansang ito ang milyong mamamayang kumakalam ang sikmura dahil sa matinding gutom. Walang makain at maiinom na malinis na tubig. Sa tindi ng tagtuyot na kanilang nararanasan ay walang maani na pananim na pwede nilang gawing source ng pagkain. Paano ba naman kasi, halos lahat ng posibleng basang lupa sa lugar dito ay tuyo na. Ultimo mga kailogan dito ay nagmistulang disyerto sa tindi ng pagpapahirap sa kanila ng tagtuyot na panahon. Sa sobrang hirap ng buhay dito ay kumakain na lamang ang iba dito ng mga insekto at dahon ng cactus para lang magkalaman ang sikmura. At hindi lang yan, naging pangunahing almusal na din ng mga kabataan dito ang lupa na ginagawang cookies para lamang maibsan ang nararamdamang gutom. Ganito ang matinding krisis na nararanasan ng bansang Madagascar na to the point na nailagay sila sa ika-10 bilang pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Ano ba ang nangyari sa bansang ito at humantong sila sa ganitong sitwasyon? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo mag-umpisa ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating Saliksik Videos. Nakahanay sa pang-apat ang Madagascar bilang pinakamalaking isla sa buong mundo. Sa dami ng mga kilalang isla, natatangi ang ecosystem ng Madagascar. Kagaya ng paborito nating film movie na Madagascar, na kung saan ay iba't ibang uri ng hayop at halaman ang nai-feature dito ay siya ding mayroon sa totoong isla. Pero sa kabila ng natatangi nitong kalikasan, kung sisilipin natin ang listahan ng Global Finance, nasa ika-10 ang Madagascar bilang pinakamahirap na bansa sa mundo. At kung hahalughugin pa natin ang kasuluk-sulukan ng bansang ito ay malalaman mong mas matindi ang nararanasang krisis ng Southern Madagascar.
Dito sa lugar na to ay labis-labis ang kakulangan sa malinis na tubig at pagkain. Ayon sa datos ng World Food Program, milyon-milyong tao ang nagugutom sa Madagascar na aabot sa 1.64 milyong katao at malubhang nangangailangan ang mga ito ng foreign aid. Dito sa Mandrare River ay nagpupunta ang mga Madagascan upang maglaba ng kanilang mga damit, maligo at ang iba ay dito na din umiinom kahit na napakadumi na ng tubig dito. Tinatawag man itong river, pero kung titingnan mo ang lugar na ito ay tila isang disyertong tuyo na paligid nito dahil sa ang lahat ng mga tao dito ay nagamit na ang tubig ng naturang ilog. Ganito kamiserable ang mga tao sa southern Madagascar. Gaya ng Mandrare River, natuyo na din ang Menarandra at Manambovo River na siyang dating pinagkukunan ng tubig ng mga tao dito para sa kanilang mga pananim at hayop, ngunit ngayon ay tuyo na din. Habang ikaw ay sarap na sarap sa paborito mong milk tea, o kaya naman ay pwede kang uminom ng malamig na tubig na may kasama pang yelo na anytime, ang mga tao sa southern Madagascar ay kailangan pang maghukay ng lupa upang makapaghanap ng tubig na kanilang maiinom. Sa sobrang desperado nila ay hindi na nila alintana ang bakteryang makukuha nila sa tubig mula sa lupang hinukay nila para lang maibsan ang kanilang uhaw. Kaya naman sobrang apektado ang mga batang may edad na 7 pababa dahil sa kontaminadong tubig na kanilang iniinom. Hindi uubra sa lugar na ito ang kasabihang, kung marunong kang magtanim, kailanman ay hindi ka magugutom. Sapagkat napakahirap sa lugar na ito na magtanim ng mga nais nilang halaman para gawing source of food, at ito ang isa sa mga kinahaharap na krisis ng mga Madagascan mapaghanggang ngayon, lalong-lalo na ang mga magsasaka na tanging biyaya mula sa lupa na lamang sila umaasa. Ayon sa mga residenteng magsasaka dito, may mga piling lugar na nakakaani pa sila ng kamote pero mas lamang pa rin ang area na wala nang halos tumutubo. Kaya no choice ang mga tao dito kundi manghuli ng locust o balang at gawing hapunan upang magkalaman ang kanilang mga sikmura. Maging ang mga dahon ng cactus na karaniwang pagkain ng mga hayop ay kanila na ring pinagtiyatiyagaan. Katunayan sa nagdaang 1990s kung saan marami ang nasawi dahil sa matinding gutom, dito nila natutunan na rin na kumain ng lupa o white clay na kanilang hinahaluan ng bunga ng sampalok, magkaroon lamang ng lasa at maging kaaya-aya kainin. Para sa kanila, survival soil ang tawag nila rito dahil inihahalo nila ang bunga ng sampalok sa basang clay upang mabawasan ang acidic o maasim na lasa ng sampalok upang kanilang makain.
At dahil naging usap-usapan ito sa mga karatig na bansa, ang Madagascar ay pumangatlo sa pinakamataas na puntos sa Global Hunger Index noong 2022. Patunay na madami ang nagugutom sa lugar na ito. Kaya naman ang tanong, bakit ito nangyayari? Ang Madagascar ay nagdudusa sa ilalim ng matinding tag-init at tila pinagkait ng mahabang panahon ng tag-ulan. Dito kasi sa bansang ito ay nagsisimula ang tagtuyot mula May hanggang October at ang tag-ulan naman ay magsisimula sa November. Nakakaranas sila ng kakulangan ng pag-ulan dahil sa kombinasyon ng natural na pagkakaiba-iba ng klima at pagbabago ng klima na dulot ng tao. Ang isla na bansa ay partikular na mahina sa tagtuyot dahil sa lokasyon nito sa timog kanlurang Indian Ocean at pag-asa sa rain-fed agriculture. At dahil sa climate change ay nag-iba ang cycle nito. Kaya naman, sa loob ng ilang taon, ang tag-init ay mas lalong pinahirap sa kanila. Ayon sa datos, noong 2016 ay 75% ang ibinaba ng pag-ulan dito, kaya naman nagkaroon ng matinding kasiraan sa mga pananim ng 95% dahil sa init ay hindi magawang mabuhay ng mga pananim dahil sa kakulangan ng tubig at tanging sa ulan lamang umaasa ang mga tao dito pagdating sa agrikultura. Nito lamang nagdaang taon ay nakaranas sila ng matinding tag-init kaya ang mga ilog dito ay natuyo ng labis at kasabay nito ay ang paglaganap ng COVID-19 na talaga namang nagpahirap sa kanila ng husto na kung iyong iisipin, sa panahon ng pandemic, maraming mga Pilipino noon ang nahihirapan sa pagkain dahil hindi makalabas ang mga tao. Paano pa kaya ang mga tao noon sa Madagascar? Ayon sa mga eksperto, ang Madagascar ang natatanging bansa sa mundo na nagkaroon ng matinding kagutuman hindi dahil sa giyera, kundi dahil sa climate change. Kaya kung hindi daw ito malulunasan, ang bansang ito ang magiging world's first climate change famine. Pero alam mo ba? Sobrang baba lamang at 0.01% lang ang kontribusyon ng Madagascar pagdating sa carbon dioxide emissions. Kung sino pa ang bansa na may mababang polusyon, ay sila pa ang mas nakakaranas ng matinding galit ng kalikasan. Sa katunayan, nagalit din noon ang dating Pangulong Duterte sa United Nations at tinawag niyang hipokrito at tanga ang mga bansang mayayaman na mataas ang kontribusyon ng carbon dioxide emissions. Sa lakas ng pagsira ng kalikasan ay mga mahihinang bansa gaya ng Madagascar ang nagdudusa.
Ayon sa gobyerno ng Madagascar, gumagawa na ng paraan ang mga ito para matugunan ng husto ang pangangailangan ng mga Madagascan. Ngunit hindi pa tiyak kung hanggang kailan ito magtatagal. Anila, mahirap talaga kalaban kapag kalikasan na ang nagalit. Mapamaliit man o malaking bansa, lahat ay magdudusa. Kaya ngayon, ang bansang Madagascar ay hindi lamang isang paalala ng kagandahan ng kalikasan, kundi isa ring babala sa buong mundo. Na kapag patuloy nating sinira ang ating kapaligiran, walang bansang ligtas, maliit man o malaki. Habang may oras pa, dapat nating pakinggan ang hinaing ng mga bansang gaya ng Madagascar. Sapagkat sa huli, iisa lang ang mundo nating lahat. Kung hindi tayo kikilos ngayon, baka tayo na ang susunod. Ang hamon ng Madagascar ay hamon din ng sangkatauhan. At ang solusyon ay nasa ating mga kamay. Bago tayo dumako sa pagtatapos ng video, ay inaanyayaan ko ang mga content creator na katulad ko na mag-comment kayo sa videong ito para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mr. Saliksik, sa bawat kwento at kaalaman ay huwag nating kalimutang magsaliksik.